Miss Zsa Zsa Padilla, nagpaulan ng mga ayuda, tuloy na tuloy muli ang kanilang taping. Nawa ang mga bashers ay itigil na ang pagpapakalat ng mga uploads sa prime ng The Alibi series. Napakaganda na ng mga eksena sa The Alibi. Pati si Miss Zsa Zsa ganado magtrabaho. Kahuhusay ng KimPau. Nakikipagsabayan sa mga batikan. Todo nga ang papuri sa dalawang ito. Ang dami nilang ipinapakitang kakaiba sa bawat episode. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Galing-galing mo, idol. Iba pag Paulo Avelino ang makakasama. Mahasa ka talaga sa pag-arte. Tingnan mo si Kimi, lalong gumagaling. Noong pagkatandem sa isang Paulo Avelino, magaling talaga. Aminin man natin o hindi, sa hindi magaling na magaling, kaya namamayagpag talaga ang KimPau. Iba ang isang Paulo Avelino, yan ang totoo. Mata sa mata acting, madadala ka sa husay nila. What more pa kaya pag, nag, pag nagbabato na sila ng mga lines nila? Ayon pa sa isang komento, that's why he looks exhausted in some interviews. Kasi nag-iipon pala siya ng lakas. Ganon din ako pag exhausted from giving all your emotions. I don't interact lively, parang walang gana. That's why KimPau Nations are very out understanding, especially mga fans ni Pau. Alam na nila ano talaga siya. Not only being introvert. Anong senyorito?